Ibig sabihin, gusto mo yung live ko.
Oo, siyempre nandito nga ako, eh.
Hmm, live ko lang.
Mm. Ay kung gugustuhin ba kita magpapagusto ka.
Ah! <laughs> Hi, Tin.
Hello, good afternoon.
Malungkot ako. Kaya mo ba akong pasayahin?
Ba't ka malungkot?
Lulungkot ako kadahilan ng hindi ko alam.
Hmm. Wala akong magagawa diyan. Problema mo 'yan.
Walang pakinabang to.
<chuckles>
Saan ka ba magaling?
Hindi po. Sa lahat, Charis.
Sa lahat? Hindi mo nga kayang pasayahin.
Nangingiti ka na, oh.
Bakit pag ngumingiti ba yung tao, masaya agad? Ganun ba yun?
Hindi. Hindi.
Gano'n naman kasi, di ba?
Minsan fini-fake lang.
Hindi naman porket. Kaya nga, hindi naman lahat ng nakangiti ay masaya.
Pero ang isip malayo.
Malayo kasi hindi maabot yung ano. Lalo, lalo pag malalim. Malalim ang pinagdadaanan.
<laughs>
Kamusta ka, Tin?
Mabuti, masaya.
Masaya ka?
Hmm.
Gusto ko, gusto, gusto mo idamay kita sa kalungkutan ko?
Di mo ko madadamay.
Masaya ka ngayon? Pagkatapos ng lahat-lahat, masasabi mo pa sa akin na masaya ka.
Ganun ba?
Bakit ganyan kayo mga babae?
Linyahan na linyahan 'yan ng babae, eh, ba't ika na ikaw na ang naglilinya ngayon?
Pagkatapos ng lahat-lahat, nagagawa niyo pang masabi na masaya kayo. Pagkatapos kayong alagaan, pagkatapos niyong tikman, basta niyo na lang iwanan.
<laughs> Kanino ba 'yan galing?
Ganyan, ganyan na lang ba talaga kayo?
<laughs> Ngayon pala lalaki na ang nag-aano ngayon, ah. Nagsasalita ng ganyan hindi na babae.
Pagkatapos ng lahat-lahatin, na kaya mo pa talagang humarap sa akin ng ganyan?
Bakit tinapos ba?
Talaga ba?
Kakauwi lang.
Kakauwi mo lang. Galing sa? Kaya,
School.
ay nag-aaral ka? Ay, teacher ka pala, no? Sorry. Ano height mo, Tin?
Hindi ko alam.
Di mo alam.
Cute size.
Kaya nga eh, tinatanong, diba? Gano'n naman talaga, pagkatapos ng lahat-lahat, pag kayo tinanong, sinasabi niyo, wala na, hindi ko na alam.
Mga five, five flat or five one.
Gano'n naman talaga kayo eh. Diba?
Sinagot ko.
Basta na lang sinasabi niyo, wala na, hindi ko na alam. Wala na, tapos na kami.
Mga five flat ata ako. Five one. Ganun. Maliit lang.
Ano, ano ka, small, medium, large. Medium, gano'n.
Large.
Ay, ibig sabihin, ano yun? Yung ano, mataba. Mataba konti. Yung ano?
Mm.
Hmm? <laughs> Aray ko.
Mm. Mm.
Yung ano, yung katawan. Mm. Okay lang yan. Para pag nagkabakbakan, at least may papayat pa. Wala eh, no? Ako lang nagpapasaya sa viewers ko. Pero pag ako nalulungkot, di talaga ako kayang pasayahin ng viewers ko ba?
May nagpapasaya na kasi sa'yo.
Ay, okay pala. Sorry, nakalimutan ko.
Mm, nakalimutan. Kakalimutan niyo. Huwag mo kakalimutan.
Hindi kasi ako. Ano tanong mo?
Taga saan ka nga?
Quezon City.
Manila. Ah, Quezon City ka.
Oh. Oh.
<laughs>
Agoy.
Agoy.
Oo. Taga-Taguig ka, di ba? Taguig. Bicutan, Taguig City. Pero yung electric fan mo, may lilip pa rin tayo. Ah, gusto mong patayin.
Mainit.
Ah, so hindi ko problema yan.
Mainit, huwag mong papatayin. Dapat palaging buhay.
Eh, bakit? Kailangan ba lagi kami mag-a-adjust sa mga babae?
Dapat ako na nga mag-a-adjust sa'yo.
Dapat lang.
Oo.
Eileen. Boy, thank you ah. Parang binabalik-balikan mo na rin yung live ko.
Huh?
Masaya ba dito?
Oo, minsan nakakatawa na.
Nakakatawa na, nakagigil pa.
Kasama na yun.
<laughs>
Dami pala nanonood.
Ha?
Dami pala nanonood.
Ay, dami na nanonood. Saan?
Dito.
Ay, dito. Sorry ah. Anong masasabi mo sa live ni two point zero? Negative o positive ka?
Masaya nga. Positive.
Masaya tapos positive.
May mga napapatawa ka dito sa mga ano, mga viewers mo. <laughs> Minsan, ako nga, pag ano nga, dito lang ako sa baba, eh, nanonood lang ako.
Sila lang.
Tawa ko ng tawa sa inyo.
Nakakatawa yung mga guest ko, no?
Mm-mm.
Wala kayo, mga guest. Nakakatawa daw kayo, oh.
Hindi, ano lang. Nakakadala ba ng ano?
<laughs> Ah, nakakadala ng?
Nung pinag-uusapan nyo na nakakatawa. Ay, syempre, magiging masaya din ako.
Ah, ah. Ibig sabihin, gusto mo yung live ko.
Oo, syempre, nandito nga ako eh.
Mm, live ko lang.
Mm-mm. Ay, kung gugustuhin ba kita, magpapagusto ka.
Ah! <laughs> Char, di pa yan nagsasalita si Host, nakakatawa na.
Charot. Wag lang.
Charot.
Charot lang. Tayo, ah.
Talaga.
Lagot tayo.
Mukha pa lang ni Host nakakatawa na. Grabe naman, seryoso nga yung mukha ko tapos nakakatawa.
<laughs> May, may dinadamdam ata to eh.
Nakakatawa lang, hindi masarap.
Tanungin mo siya.
Ikaw, tinatanong ko. Sabi mo nakakatawa ako eh.
Ako?
Ah, what do you think?
Di pa naman natikman. What I think?
Hindi. What do you think? Kumbaga. Alam ko yung mga perception ng mga babae eh. Tingin pa lang nila yan, may instinct eh.
Mm.
Di ba?
Tignan ko nga paano.
May, ish, kunwari, huwag kang mag-react. Nakita ko.